Kaya na ako contactor na.
Ah, ayan. So ayun mga karakmek, at uh, aayusin na namin yung chinek namin kahapon. Uh, contactor yung sira. Meron kami dito triple na two twenty ang coil. So pwede na to pagtiyagaan habang tumatagal ay lalong umaayos. <laughs> So dito natin ilagay yung mga karakmek. Ayan. Ayan, yan natin ilagay. Saan ba yan ang coil niya? Ito ata yung coil eh. Dito nakalagay kahapon. Naka-jumper lang. Di mamaya, di dito ko na lang ilagay. Yan na lang, oh. Oh, diretso na yan dyan. Oh. So, paano tanggalin to? Tanggalin natin. Wala, wala na lang ito. Dito na lang natin ilagay, oh. Ayan, dyan sa may butas siya. Kahit dalawa sana eh.
Wala, isa lang pa rin.
Isa lang talaga eh. Okay na yan. Uh, okay, pwede na yan.
Saan?
So, ayun mga karakmek, natapos na natin na-install yung uh, contactor. Itong A C unit na to. So, ito yung lumang contactor na two pole, two twenty volts. Ayan. At pinalitan natin ng three pole na two twenty volts. So, dalawang linya lang yung ating ginamit. Ayan. Okay na yan. Kaysa yung hindi lalamig yung A C. Ayan. Aprobado na sa kliyente. So, antayin lang natin mga karakmek yung uh, pag-andar ng ating unit. So, hindi ko ina-advise na gayahin ninyo yung ating ginawa. Aking ginawa pala. Eh, dahil wala tayong nabiling contactor na uh, two pole. So, pinalitan natin ng three pole na two twenty volts coil. So, okay naman yan mga karakmek. In case uh, gipitan ay yun lang ang ating bala ay okay na. Hmm. Habang ano lang yan, temporary permanent na sinasabi ba. Pero permanente na yan dahil pag binayadan ng kliyente yan, sigurado na.
So, inabot na naman tayo ng dilim dahil madami tayong schedule kanina. So, bale, meron kaming chinek doon kanina isa. Compressor naman yung sira, wala nang continuity. So, magabok din to. Yung tubig. So, ayan mga karakmek, eighteen tres four yung kanyang oh, gagandang numero. eighteen four ang numero ng kanyang amperahe. So, dito ay fifty. fifty, malamig ang tubo. Yan, normal ang kanyang discharge. Yan. So, eighteen point five. So, pagpagin kaya muna natin kung sa ano. Pagpagin natin. Abaw, may ano nga talaga oh. Oh, mandar din yung isa oh. Yan. Yan. Hmm. So, pinagpag natin eh, yun oh, bumaba ang ampere. So, buhusan kaya natin tubig. Ayan guys, so medyo lumamig-lamig kaunti. Ayan. Bubuhusan natin ng tubig para ayos na. Dahil para lumakas-lakas yung hangin dito sa kanyang pan. Ayun nga mga karakmek, pagkatapos natin binuhusan ng tubig itong condenser ay bumaba yung amperahe. So uh, obserbahan muna natin ng mga five minutes hanggang matuyo itong kanyang cooling fins. Ayan, nawala naman yung mga makapal na alikabok. So check natin mamaya. Ayan, nasa eleven point six. Ito ay nasa forty. Malamig naman yung tubo niya eh. Ayan, lumakas-lakas kaunti yung kanyang buga. Dahil natanggal yung mga nakabarang alikabok dito sa cooling fins. Ayan. Oh, nawala na. So ayan mga karakmek, seventeen point four. Dito ay nineteen, mahigit, hindi na masyadong makita oh. Uh, nineteen point five. fifty. So nagpapawis yung tubo, malamig. So okay na mga karakmek. Yan. Ba't ganito na yung ating gauge?
seventeen point four. So, okay na. Sarado na. Isasarado na. At tayo ay uuwi na.